Alam nyo ba na ang larong basketball ay unang naimbento sa Springfield, Massachusetts sa Estados Unidos noong eighteen ninety-one, bago ito isinulong bilang isang tunay na pandaigdigang palakasan. Nagsimula ang organisadong paliga sa Y M C A, nabuo ang naunang liga sa isang kolehiyo. Sa kalaunan, ang larong basketball ay naging isa ng larong propesyonal. Isa ang ating bansa sa mga nahumaling at nakilala sa larangan ng basketball. Sa katunayan, ang Philippine Basketball Association o P B A ay itinatag noong nineteen seventy-five bilang kauna-unahang propesyonal na liga ng basketball sa buong Asya. Ito ay pumapangalawa sa pinakamatagal ng propesyonal na liga sa buong mundo, ang N B A ng North America. Ang kauna-unahang laro ng P B A ay ginanap sa Araneta Coliseum noong April nine, nineteen seventy-five. Ang regulasyon ng laro ay nagmula sa pinagsamang pamantayan ng N B A at FIBA. Ang kwento po natin ngayon ay bilang pagtugon sa kahilingan ng isa sa ating mga manunood. Ito ay ang naging buhay at kamatayan ng isa sa mga tiningalang alamat ng P B A noon na si Arnulfo Arnie Tuadles.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Si Arnulfo Tuadles o mas kilala sa tawag na Arnie ay ipinanganak sa bayan ng Argao sa isla ng Cebu noong August fifteen, nineteen fifty-six. Dahil sa magandang kalusugan at pangangatawan, ay nahiligan ni Arnie ang paglalaro ng basketball kahit noong kanya pa lamang kabataan. Mabilis siyang nakilala dahil sa husay niya sa small forward at power forward na estilo ng paglalaro. Noong kasagsagan ng kanyang katanyagan, ay ikinasal siya sa aktres na si Maria Suzette Odessa at biniyayaan sila ng tatlong mga anak. Nagsimula ang kanyang karera bilang isang manlalaro ng Mecca at naglaro para sa Manila Bank Golden Banker noong kalagitnaan ng nineteen seventy bago ito ibinenta sa San Miguel Braves. Kasabay nito ay naging member siya ng parehong koponan. Si Arnie ay isa sa maraming mahuhusay na manlalaro na nagmula sa rehiyon ng Bisaya na nakapagsuot ng S M B outfit habang naglalaro sa Mecca. Taong nineteen seventy-nine ay pumirma siya ng panibagong kontrata sa ilalim ng Toyota Corolla hanggang nineteen eighty-three, kung saan ay itinanghal siya bilang Rookie of the Year at nakapasok sa Mythical Five. Sa panahong ito ay kilalang kilala siya sa kanyang mga hang time, twisting shoots, precise perimeter jumper at iba-iba pang mga galaw.
Nang madisband ang Toyota team, ay nagkaroon ng libreng agency signing ang Great Taste Coffee Makers para kay Arnie. Ngunit binitawan siya ng koponan noong nineteen eighty-five nang pumirma dito ang sikat ding manlalaro noon na si Abraham Combus Junior King. Si Arnie ay mapalad naman na napiling muli ng Ginebra San Miguel kung saan ay naglaro siya ng isang season. Pagkatapos kasi nito ay muli siyang pumirma ng kontrata sa Great Taste Coffee Maker at nanatili sa koponan sa loob ng dalawang season. Taong nineteen eighty-nine ay pumirma siya sa Formula Shell bilang kanilang P B A player at nanalo siya ng championship sa Samahang Basketbol ng Pilipinas. Ngunit nagkaroon ng isyu ang kanyang kontrata sa Formula Shell ng sumunod na taon na naging dahilan ng kanyang pagpirma ng kontrata sa Presto Club sa kalagitnaan ng season second conference. Nanatili siya sa kumpunan hanggang sa mabuwag ang kumpanya noong nineteen ninety-two. Nang ibenta ng Presto ang prangkisa sa Santa Lucia Realty, ay naiwan si Arnie na walang bagong koponan na pipirmahan. Kaya naman ay nagdesisyon siya na wakasan na ang kanyang karera sa P B A sa edad na thirty-six. Sa kasamaang palad, para kay Arnie Tuadles, ang mga taon pagkatapos ng kanyang pagriretiro ay hindi naging masaya. Sinubukan niyang pasukin ang mundo ng politika kasabay ng kabi-kabilang mga komersyal, ngunit hindi siya nagtagumpay sa parehong larangan. Noong panahon ng kanyang katanyagan, ay marami siyang nakahalubilong mga maiimpluwensya at kilalang mga tao. Ito din ang mga tao na humikayat kay Arnie para pasukin ang industriya ng pagsusugal. Subalit kapag pinasok mo ang ganitong negosyo o hanap buhay, ay obligado ka rin na maglaro. Ito na ang pinagmula ng malaking sugat at kalungkutan para sa kanyang pamilya at mga taga-suporta. Makalipas kasi ang apat na taon, ay muling naging laman ng mga pahayagan at magazine ang pangalan ni Arnulfo Arnie Tuadles, hindi dahil sa mga kakaiba niyang estilo sa paglalaro ng basketball, kundi dahil sa naging masakit na katapusan ng kanyang buhay. November two, nineteen ninety-six ay nagkasundo si Arnie at isang kaibigang nagngangalang Danny Debdani na ang noon ay president ng I B C o International Business Club sa Green Hills, San Juan na magkikita para maglaro ng poker. Ang I B C Club sa San Juan, Manila ay dating pagmamay-ari ni former President Joseph Ejercito Estrada. Dito ay kalimitang naglilibang ang pamilya kasama ang ilang mga kaibigan, kabilang na dito ang noon ay forty years old na na retired basketball player na si Arnie. Si Arnie kasi ang tumayong campaign manager ni Estrada noong tumakbo itong vice president.
Noong araw na iyon, sa hindi sinabing kadahilanan, ay hindi nakarating sa usapan si Danny Dibdani. Kaya naman ay napagdesisyonan na lamang ni Ambet Antonio, ang chairman ng Games and Amusement Board, at ni Arnie na simulan na ang laro. Subalit sa kalagitnaan ng laro ng dalawa ay nagkaroon ng di pagkakaunawaan na naging sanhi ng pagkamatay ni Arnie Tuadles. Si Arnie ay nagtamo ng tama ng bala mula sa point nine millimeter pistol sa pagitan ng kanyang mga mata. Sa ginawang investigasyon at mga pagdinig ay nagkaroon ng dalawang magkaibang kwento tungkol sa nangyari. Si Ambet Antonio ay sumuko sa tanggapan ng pulis sa San Juan dala ang baril na kanyang pagmamay-ari. Ayon sa kanya, ay tumanggi umano si Arnie na magbayad ng pagkatalo nito. Dinampot umano nito ang kanyang baril na ipinatong niya sa katabing lamesa at itinutok sa kanya. Nang agawin niya ang baril ay nagkagulo sila hanggang sa umalingawngaw ang isang putok at nakita na lamang umano niya na natumba si Arnie at umagos ang dugo mula sa ulo nito. Ayon sa kanya, dahil sa pagkalito ay hindi na niya maalala kung siya ba o si Arnie Tuadles ang nakapisil sa gatilyo ng baril. Subalit iba naman ang naging kwento sa panig ng prosekusyon sa pamamagitan ng mga prinisinta nilang witnesses, kabilang ang security guard na nakaduty noon, ay sinabing nakita niya ang nang barilin ni Antonio si Arnie ng baril habang nakatalikod ang biktima. Matapos ang krimen ay isinama sila nito sa kanyang bahay sa Grand Meadows Subdivision sa Quezon City, kung saan ay sinabi umano sa kanila nito na magsinungaling bago sila nagtungo sa tanggapan ng pulis sa San Juan. November eighteen, nineteen ninety-six ay sinampahan ng kasong pagpatay si Ambet Antonio. Sinampahan din bilang mga accessories to the crime sila S P O four Nieto at S P O one Honorio Cartalia Junior Lahat sila ay nagplinad ng not guilty. Sa ginawang paglilitis ay pinagdiinan ng prosecution ang ginawang pag-iwan ng grupo sa biktima na duguan sa halip na tumawag ng ambulansya. At isa pa sa mga ebidensya na kanilang prinisinta ay ang ginawang pag-iwan ng driver ni Ambet Antonio sa sasakyan ng biktima sa kalapit ng bayan. Ganon din ang posibleng cover-up sa pangyayari dahil sa nawawala ang basyo ng baril na pumatay kay Arnie. Katakataka din na napasakamay ng abogado ni Antonio ang laser sight ng baril na nasa pangangalaga ng mga investigador. Ikinagalit din ng marami ang special treatment kay Antonio sa loob ng kulungan matapos mapag-alaman na ito ay nakadetain sa isang fully air-conditioned na opisina sa loob ng San Juan Police.
Agad na sinibak sa trabaho si San Juan Police Chief Fernando Dumpit at inilipat si Antonio sa local jail matapos na mapabalita sa media ang V I P treatment sa suspect. Si Ambet Antonio ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong sa salang pagpatay ng mababang hukuman noong April thirty, nineteen ninety-seven. Subalit nag-apela ang kanyang mga legal counsel at ibinaba ang kaso mula sa murder hanggang homicide. Sa halip na habang buhay, ay ibinaba ito ng reklusyon temporal na fourteen years na pagkakakulong noong two thousand ng mataas na hukuman. March two thousand four ay binigyan si Antonio ng conditional pardon ng noon ay presidente na si former President Gloria Macapagal Arroyo. Sa kabila nito, ayon sa naulilang asawa ni Arnie na si Suzette, ay napatawad niya na ang pumatay sa asawa at iginagalang niya ang naging desisyon ng presidente na pagpapalaya dito. Ayon din sa kanya, ay hinihiling niya na tahakin nito ang tamang daan at mamuhay ng mapayapa. Si Arnie Tuadles ay inilibing sa mausoleo ng Tuadles family sa Taytay Cemetery sa Danao City sa Cebu. Isa si Arnie Tuadles sa mga magagaling na manlalaro sa kasaysayan ng Philippine basketball. Ang kanyang titulong Rookie of the Year noong nineteen seventy-nine at ang makasama sa Mythical Five sa parehong taon, ganun din sa taong nineteen eighty-four, ay sapat ng pruweba ng pinakita niyang husay. Kaya naman si Arnie ay tinuturing ng mga nakakakilala sa kanya bilang alamat. Shoutout po kay Ma'am Minerva Concepcion at sa Team Buting sa Pasig at sa Team Tercel sa Cainta, sa Cuatro Kidos T V, kay Ma'am Empress Calma na nanunood sa Dubai, Heidi April Telos sa Qatar. Hello daw po sa mga kababayan niya dyan sa Daet, Camarines Norte. Kay Ma'am Josie Wong sa London, United Kingdom. Kay Sir Jimmy Pampo sa San Antonio, Zambales. Kay Ma'am Lenlen Andrekson sa Barcelona, Spain. Kay Ma'am Jelly Belen sa Cyprus. Kay Ma'am Christina Bernardo sa Hong Kong. Kay Sir Cesar Abling from Sipocot, Camarines Sur. Kay Ma'am Sally Estaura dyan po sa Dammam, Saudi Arabia. At sa inyo pong lahat na patuloy na sumusuporta sa atin pong mga videos. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you in my next video.